Isang bahagi na patuloy na ipin-, ninyo ipinapakita ang pagkakaroon ng isang magandang ugnayan. Nabanggit po ni Ate Delia na almost na talagang walang-wala na noon. Wala na daw yung samahan ng Pimamade at uh, lagi ko pong ipina, lagi ko binabanggit sa kanila, ang samahan ay hindi mabubuwag hanggat nagkakaisa at may puso sa paglilingkod ang bawat isa para sa pamilya, sa sarili at para sa bayan. Dumating yung pagkakataon na hindi na kinikilala ang samahan ng Pimamati. Subalit, lagi ko pong ipinapayo sa mga sa grupo ng Pimamati na huwag susuko. Kung hindi na kinikilala, magpumilit, magkaroon ng inisyatibo na tumulong sa ating pamahalaan. At yan po ang ginawa ng grupo ng Pimamati. Since two thousand ten, two thousand eleven, kasalukuyan noon na ako ay nagtuturo sa N Q C I. Bagsak na bagsak na ang Pimamati. Nandyan umiiyak ang grupo, pero laging, laging sinasabi sa kanila, tuloy lang. Gumawa kung ano yung mga aktibidad ng Municipality of Infanta ay magpatuloy lang. Kahit hindi imbitahan kung meron mga gawain pambayan, katulad ng paglilinis, pagtatanim, at iba pang activity ay dumalo. Dahil mas lalong napapansin ng ating pamahalaan kung ang bawat samahan ay merong inisyatibo. Kailangan, kailangan ng bawat samahan yung inisyatibo na hindi, hindi dole out na ibinibigay dapat ng pamahalaan ang tulong, kundi ipinapakita ng bawat grupo sana na dapat sila suportahan sa kanilang ginagawa. At isang halimbawa, ang grupo ng Pimamati, na kahit ano yung mga pinagdaanan ay nagtutuloy-tuloy pa rin kayo na bumangon. Kahit kayo ay walang budget, patuloy kayo nag-ambag-ambag ng maliit na bagay at doon kayo nagsimula upang magtulungan. Yung damayan na noon ay nagsimula hanggang ngayon ay nagtutulungan pa rin kayo. Mahalaga po sa samahan yung uh, bukas sa bawat isa.
Bukas sa bawat isa kung ano yung problema na naranasan ay pinag-uusapan sa grupo at hindi kung saan saang bagay lamang. Sabi ko nga doon sa isa kong kaibigang attorney na noon ay aking dinala dito, hindi pa siya attorney at siya ay katuwang ko pa doon sa Safe Sierra Madre. Gusto ko sa inyo ipakilala dahil darating yung panahon na magiging ganap kang abogado. Ang isang samahan. Ang isang samahan na masasabi natin huwaran. At ito na nga po ang Pimamadi. Paano natin hindi masasabing huwaran ang Pimamadi? Sila mismo yung gumagawa ng paraan upang ipakita sa ating pamahalaan na dapat sila ay suportahan. Katulad po ng ginagawang ito, na malaki ang maitulong sa ating pamahalaan, sa ating bayan, kung ito ay pagtutuunan ng pansin ng ating pamahalaan at uh, patuloy na kumikilos. Hindi lang, hindi lang kayo ang may problema sa sinasabi ninyo na mga punduhan sa mga salvage. All over the Philippines po ay may problema. At yan po, kadarating ko lang, galing rin ako kahapon sa Region five. At uh, hindi lang problema ng, uh, ng inyong grupo, kundi problema ito ng buong Pilipinas. Na ang tagal-tagal na ay hindi na pagtutuunan ng ating pamahalaan na lagi sinasabi, lagi sinasabi na papahalagahan ang mangingisda. Pero hanggang sa kasalukuyan, ang mangingisda, karamihan ay walang sariling mga tahanan. Mga sariling masasabing amin ito na pinagtatayuan ng aming tahanan. Pero nakakatuwa dito sa bayan ng Infanta dahil sa pamamagitan rin ng inisyatibo at pagsisimula ng Pimamadi sa grupo ng Pimamadi at ng iba pang grupo. Humiling po ng pabahay at ngayon ay magkakaroon na ng pabahay yung may kakayanan, hindi yung katulad ninyo.
Nakakatuwa dahil sa pamamagitan ng inisyatibo ninyo ay merong makakatanggap na three hundred families. Kahit yun nga, hindi ako nakarating noon dahil kailangan, kailangan ko umuwi. At ito po ay mapapakina, hindi man kayo yung makikinabang, pero yung iba ang makikinabang para doon sa sinimulan ninyo. Hindi po yung nakakalungkot, kundi masaya pa rin dahil sa mga susunod, posible na magkaroon na rin kayo. Malapit na naman ang eleksyon. Pipili na naman tayo ng mga mamumuno sa ating bayan. Kung sino yung magpapahalaga, lalo higit sa mga mangingisda. Yun, patuloy na pumili ng karapat-dapat na papahalagahan ang mangingisda. Hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Yan, nandito naman yung ating mga politiko. At uh, sana masuportahan ninyo, hindi lang dito sa samahang ito, kundi sa buong nasasakupan ng Infanta. Mapalad pa rin ang bayan ng Infanta dahil meron po dito na uh, People's Council na pinag-uusapan kung ano yung mga problema ng ating mga mamamayan sa, mula sa iba't ibang sektor. At ito ay kanilang hinihiling. Hindi man pangkalahatan na natutupad, agad-agad ay nagkakaroon ng solusyon ang ibang problema. Magpatuloy lang po ang uh, bawat isa na miyembro ng P M A M A T I para makamit yung tagumpay. Noon, mga wala pang mga proyekto na dumarating ay nagtutuloy-tuloy kayo. Ngayon ay may unti-unti na mga proyekto na magtutuloy-tuloy pa rin kayo. Kung ngayon ay samahan, samahan ang inyong nabuo, ito naman po ay ipagpapatuloy natin o ninyo ng grupo sa tulong ng mga nanunungkulan sa ating bayan na maging kooperatiba upang patuloy na masuportahan ng ating pamahalaan ang mga inisyatibo na inyong sinimulan. Mahalaga ang mabuting ugnayan mula sa grupo at mula sa mga nanunungkulan sa bayan ng Infanta.